Kamatis pampapula ng kutis, sibuyas at bawang pampabango ng ulam. At ito ang kardes na ating ihahalo sa. O ayan, flowers for you, flowery na pechay dahil ngayon magluluto tayo ng ginisang gulay. Purong gulay. At para matulungan ng ating mga kapatid na farmers, eat vegetables to help our farmers dahil kung hindi ka kakain ng gulay, sinong bibili ng pananim ng ating mga kapatid na farmers dito sa ating bansang Pilipinas? And to stay healthy, iwasan ang karne.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Charot lang. Dahil hindi naman masama ang pagkain ng karne, ang masama ay yung palaging pag-ulam ng karne, lalo na pag may mga taba-taba. Naku, delikado ang gallstone. At ito palang recipe ko, original ito. Ako ang nag-imbento. Kahit i-search mo sa Google, TikTok o kaya sa YouTube, wala kang makikita. At kung gusto mong gayahin ang recipe ko na ito, okay lang. Basta ang importante mag-react ka muna. Patapusin mo ang video na ito hanggang sa huli, tapos mag-react ka. I-like mo, i-heart mo, mag-angry ka. Kahit anong klase ng reaction, basta ang importante nag-react ka. Diba? I-follow mo na rin ang page na ito para makita mo yung iba kong mga post na ulam, ay ulam, <laughs> ulam recipe, mga tipid ulam recipes or tipid ulam ideas. At hindi lang yon, para makita mo na rin yung mga iba kong post kagaya ng mga paninda. At syempre, pag paninda na ang nakita mo sa post ko, huwag ka lang mag-like, bumili ka na rin.
<laughs> Ah.